So, makasanga uma mga idol. Okay kami, manatay dyan na kamyang kami ay maglalagay ng pataba idol. O, yan. Mag-abuno kami ito. Amay. O, ano nga pa si Eyot. O, ano pa si Yama. O, ano si Eyot. O, ma-practice si Eyot mag-abuno idol. So, rin, aga pa mapwesto. O, kuno na farmers ka pa idol. Mag-abuno ka naman pa sa idol to kamayang. Yola, pi patrabaho ka pa idol. O, makasang umala pa. Eh, ka pa iabuno oh. Oh, ayun naman yung tatay ko. Ayan yung kuya ko, si Eyot oh. Yot talaga. <laughs> Wala na Eyot. <laughs> Gabuno na tayo. Iwarsi-warsi mo lang idol. Yan lang oh. Warsi-warsi mo lang ng ganyan magabuno. Dalawang panda lang to idol. Ganyan lang yung mag-abuno ng ano ng palay oh. Ay magsasaka. <laughs> Buhay mga may. Kuno lang na patulay ka pa idol na farmers. Ganito lang buhay farmers. Ayun, yung tatay ko napakabilis. Konti lang kasi yung kinuha niyang ero. Ako, kinuha ko na diretso yung kalahati niya, idol. Punta na naman tayo magkarga, idol. Naubos na. Naubos na yung abono ni idol. Makati yung mga damo. Ayan. Ayan, yung tatay ko, idol. Oh. Balingan na ya. Yore, tatay. Punta muna magkarga, idol. Para gumanda-ganda naman at lumaki yung palay. Ayun, maraming dangaw, mabaho, mabuyo. Mabuyo yung ato ng dangaw. Yun yung bus, oh. Partas. Partas Tour.
Unola idol na patolay. Oh, nangalahati naman, nangalahati na kami idol sa pagkabuno. Ganito lang oh, hawak mo, iwarsi mo ng ganyan oh. Pawa-pawa mo lamang idol. Ganyan lang ang ano, paglagay ng pataba ng palay. Kunola na patolay na farmers. Mula na mula gapa idol. Nanari gamayad dagan to makang dano mabaling magala Diyos mabaling di gamana iparabagga idol. May pangbigas na naman pagka ito ay ano naani. Yun oh, si tatay ko. Yun naman si Iyot oh. Kalalakag na si Iyot. Malapit lang yan sa ano, sa highway pala yung palayan namin. Patapos na kami idol. Lipat naman kami doon sa kabila kay Iyot. Wala na patolay. <laughs> So ayan na, magkarga na naman ulit mga idol. Bali yun na lang pala yung ano, tatapusin namin na ano, lagyan ng pataba. Maglagay muna ako ng abono sa timba ko mga idol. Ano pa siya ama? Oh, ayan. Nakasta pa po dyan na, may napakaya to mabilagang, may nakaya to mangisi ka pa idol. Kaya na ka pa mapafuraw. <laughs> Pero tayo wa, bali wala ibilag. Okay lamang mangisi, tangisi nga ma, pagkapadating na. <laughs> Ah.
So ayan na idol, ah, patapos na kami maglagay ng pataba ng ano, ng palay. Ayun. Konti na lang, ubusin na lang yung mga abono. Medyo malawak rin yung ano, yung nilagyan namin ng pataba mga ka-idol. Tayo ay uuwi na mamaya. Antayin lang sila mga ka-idol. Ganito lang ang buhay sa probinsya. Ah, buhay farmers pala mga ka-idol. Makasta nga araw sa ating lahat, magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. Ah, maraming maraming salamat nga pala mga ka-idol sa ano, sa patuloy na pagsuporta nyo kay Idol. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol at God bless mga ka-idol. And thank you, thank you sa lahat ng supporters natin dyan at saka followers at sa magpa-follow pa mga ka-idol. God bless.